Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Tinatanong ngayon ng Malacanang ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung mistulan nga bang pag-amin sa krimen itong pangako na isinama nila sa kanilang petition para sa interim release ni F P R R D. Sa press briefing kanina dito sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nalaman niyang bahagi ng petisyon ni F P R R D sa International Criminal Court ang pangako na quote-unquote, Mister Duterte will not continue to commit crimes. Hirit ni Castro, ito raw ba ay pag-amin mula sa legal counsel ng dating Pangulo na nag-commit nga ng krimen si F P R R D? Pero ito raw ay isang tanong lang naman.
Um, Usec, uh, kagabi po naglabas ang, uh, nailabas yung request ng defense team ni former President Rodrigo Duterte seeking, asking the I C C to grant him interim release on the grounds of he is not a flight risk, won't commit further crimes, and that a member state is ready to receive him kung pagbibigyan po ng I C C. Um, ano pong posisyon ng Malacanang dito sa request na interim release? Uh, lalo na syempre yung mga victims po ng drug war ay ang gusto nila pa rin ay accountability sa part ng former president.
Well, unang-una, uh, nabasa natin na parang uh, i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang uh, petition na that Mister Duterte will not imperil proceedings if released. Mister Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, uh, the, the counsel admitted that the president, the former president, had committed such crimes. Uh, just a question. Because they will uh, include that in their uh, motion or petition that the Mister Duterte will not continue to commit crimes. So may pag-amin ba rito? And anyway, if that is the, that's their strategy, um, sana, uh, sana lang po ay mapaniwala nila yung mga I C C judges at uh, huwag uh, nilang masabi later na ang kanilang mga pinangako, dahil may mga pangako sa sila sa kanilang sa petisyon, ay masabing nagbibiro lang sila. Katulad ng nangyari sa pangako sa jet ski. But anyway, kanila pong strategy yan at uh, hayaan na lang po natin ang I C C ang uh, mag-determine kung uh, sila ba ba'y paniniwalaan at uh, kung mag-grant ang kanilang request for interim release.
Ang desisyon daw sa petisyon ay nasa kamay pa rin ng International Criminal Court. Pero sana raw ay mapapaniwala nila ang I C C judges sa mga pangakong ito.
At kung ano man po maging desisyon ng I C C, the Palace or Malacanang will respect kung pagbibigyan man po itong interim release.
Uh, opo, nasa I C C na po kasi yan. Nasa kamay na po ng I C C kung ano po ang kanilang magiging uh, decision or resolution on that matter.
Nilinaw din ni Usec Castro na walang kinalaman si Pangulong Marcos kung may kasunduan man sa pagitan nina Vice President Sara Duterte at kapatid nitong si Senadora Imee Marcos. Sinabi kasi ni V P Sara na hostage niya ngayon si Senadora Imee. Ang senadora raw kasi ang magbabalik sa Pilipinas kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Coming from Vice President Sara Duterte during a meeting with the O F Ws in Kuala Lumpur. Mm. Ang sabi niya po, ah, kasama niya rin kasi si Senator Imee Marcos. Sabi niya, dinadala niya raw doon si Senator Imee kahit saan kasi hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas dahil ang kapatid mo, referring to President Bongbong Marcos, ang nagpadala sa kanya sa The Hague. Ikaw ang magbalik sa kanya. So how does Malacanang respond to this statement, especially with former Duterte now, Pres- President Duterte now seeking interim release? At saka yung message nga po sa mga O F W na si Pangulong Marcos daw yung nagpadala sa Hague.
Ito ba yung ano, yung binanggit niya na hostage niya si Senator Imee Marcos?
Yes.
Well, yan po ay kasunduan ng dalawa, ng Vice Presidente at ng uh, ni Senator Imee Marcos. Um, ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanilang naging kasunduan. It is, uh, the President is not a privy to the contract or agreement uh, between a user and a person willing to be used.
Sa isang legal na dokumento kung saan lahat ng salita ay tinimbang. Isang linyang tila simple ngunit mabigat ang dating na, hindi na siya gagawa ng krimen. Ito ang isa sa mga nakapaloob na kondisyon sa petisyon para sa pansamantalang paglaya ni Rodrigo Duterte mula sa kustodiya ng I C C. Pero sandali lang, bakit kailangang ipangako na hindi na siya gagawa ng krimen, kung wala namang ginawa sa umpisa pa lang? Hindi ba't ang ganitong pahayag ay parang tahasang pag-amin, kahit hindi idineklara ng tuwiran? Sa mata ng publiko, lalo na ng mga biktima at kanilang pamilya, parang sinasabi ng kampo ni Duterte na, oo, may nangyari noon, pero tapos na yon. Ito ang punto kung saan nagmistulang bumerang ang depensa. Ang linya na dapat sana'y magpapakalma sa I C C, ngayon ay naging bala laban sa sariling argumento. Parang sinabi ng abogado, huwag niyo nang ikulong, wala na siyang balak pumatay muli. Ang problema, wala pang hustisyang naipagkakaloob sa mga nauna. Sa isang banda, maaaring legal tactic lang ito, isang karaniwang argumento sa mga kaso ng interim release. Ngunit sa konteksto ng libu-libong namatay sa ilalim ng war on drugs, ang ganitong argumento ay may dalang moral na bigat. Isa itong tila pag-amin na may disclaimer, isang confession in disguise na hindi masyadong natakpan ng legal jargon. At kung tutuusin, hindi ito galing sa kalaban, ito ay galing sa mismong kampo ni Duterte. Hindi oposisyon ang nagsabing hindi na siya gagawa ng krimen. Abogado niya mismo, isang slip na hindi biro, at isang linyang maaaring gamitin ng I C C bilang ebidensya ng pattern of prior behavior.
Kung ito'y isang laro ng chess, isang pagkakamaling tira na nagsiwalat ng reyna sa kalaban. At sa mga makakabasa ng petisyon, lalo na ang mga taga-I C C na sanay sa pagbusisi ng bawat salita, hindi ito lilipas ng hindi napapansin. Kaya ang tanong ngayon, nailigtas ba ng abogado si Duterte, o nailubog pa lalo? Kung may parangal para sa Best in Self-Incrimination by Legal Counsel, mukhang may tropeo na si Attorney Nicholas Kaufman. Sa halip na depensahan si Rodrigo Duterte, parang isinubo pa niya ito sa I C C na parang lechong may apple sa bibig. Imbes na, no comment o my client denies all charges, ang ibinangga niya ay, hindi na siya gagawa ng krimen. Aba, edi parang sinabi na rin niyang, sorry na, promise hindi na mauulit. Ang tanong tuloy ng taong bayan, abogado ba ito ni Duterte? O abogado ng I C C? Kasi kung depensa ang layunin, bakit parang lumabas na testimonial ng guilt ang petisyon? Kulang na lang lagyan ng subtitle, Confessions of a Former President, Volume one. Kung si Attorney Kaufman ay nagsusulat ng script para sa courtroom drama, tiyak panalo ito sa acting category, pero talo sa defense strategy. Baka nga pati si judge, mapa-facepalm na lang. Huwag na nating i-presume na inosente, mag-promise na lang tayong hindi nagagawa ulit. Paraphrased Legal Doctrine, Kaufman Edition. At ang masaklap dito, hindi ito leaked statement. Hindi ito fake news. Ito ay opisyal, formal, at boluntaryong isinulat. Isinampa, may pirma, may seal, at sure akong may P D F version. Kung si Duterte ay umaasang mailalabas siya ng kanyang abogado, baka hindi niya na-realize na mailalabas nga siya, pero sa I C C highlights reel ng self-sabotage. Footnote from the universe. Kapag may abogado kang ganito, hindi mo na kailangan ng prosecutor.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.